Sort of secret mission you care.
Okay guys, and ito, nagbabalik na naman tayo sa isang panibagong video. So for today's video, video, po, video to for dummies. So let's get into it. So kung gusto mo maglagay ng skill sa iyong skill slot, ganito lang gawin mo. Pindutin mo yung to, itong libro na icon sa pinakataas na map. Tapos mag-select ka ng any dito guys. So tapos pindutin mo tong may arrow down to. Ayan. Tapos iset mo siya dito. Ayan. Kita nyo yun? Click mo siya kung saan slot, one hanggang eight. So next. Ayan. Force focus. Ito, ayan. Ganun lang guys. Okay? Ito lang. Ulit. Click nyo ulit yung ano, skill. Tapos press yung ano, yung down na mukhang icon. Ayan. All goods na yan guys. So, ayan.
If you're truly on a secret mission for the new king,
Ganun lang guys. Sana naka-help tong simpleng video na to.
something very secretive and private, no doubt.
At yun lang guys. Bye-bye.